Magandang araw mga kapol. Nalalapit na naman ang Pasko at siguradong marami na naman sa ating mga Pinoy ang pumaldo dahil kalalabas lang ng Christmas bonus, thirteen month pay at ibang mga Christmas incentives. At alam na natin ang kasunod niyan. Pag nalalapit ang Kapaskuhan, nako, tusa na naman. Masarap ang handaan, masaya ang gatherings. Pero kasabay niyan ang sunod-sunod na gastusan na hindi natin napapansin. Habang abala ang lahat sa paghahanda ng mga pagkain, dekorasyon, at regalo para maramdaman ang spirit ng Christmas, natural lang na tumaas ang expenses ng maraming pamilyang Pilipino. Ayon sa isang artikulo ng Y C P na tumutukoy sa datos ng Kantar, nagkaroon ng seven percent na pagtaas sa spending sa fast-moving consumer goods mula December twenty twenty-two hanggang January twenty twenty kumpara sa mga regular months. Samantala, sa survey ng Rakuten, halos twenty-five percent ng Filipino consumers ang gumagastos ng hanggang eight thousand pesos para lang sa Christmas gifts noong twenty twenty-three. Isipin ninyo, regalo pa lang yan, eight thousand pesos na yung ginagastos ng ilan. Halos karamihan, wala pa dyan yung mga party, yung travels, yung susuotin, yung outfit mo sa Pasko, at kung ano na pang pinagagastusan. At sa totoo lang, ang problema naman talaga ay hindi yung paggastos. Ang tunay na problema, nagagastos natin yung mga pera natin sa mga bagay na hindi naman talaga natin kailangan. Kaya ngayong nalalapit ang Kapaskuhan, gusto kong ibahagi sa inyo yung limang bagay na hindi ko na ginagastusan. Medyo controversial to sa iilan, pero baka makatulong ito sa inyo para makatipid, maging mas praktikal at makaiwas sa stress ngayong Pasko. Bago tayo magsimula, isipin nyo to. Minsan, hindi kulang ang pera natin. Sadyang sobra-sobra lang talaga yung binibili natin. Kaya mga kapol, umpisa na natin to. Number one, yung mga gadget upgrades. Ito lang, napakadaling matempt ngayong Pasko. Sunod-sunod ang sale, merong mga twelve twelve, year-end sale, Christmas clearance, at lahat may promo. At dahil kakakuha mo lang ng bonus, naiisip mo agad na kailangan mo ng bagong phone o kaya bagong laptop. Pero ang tanong, kailangan ba talaga? Ako, tinigil ko yung pag-upgrade ng mga gadgets dahil na-realize ko na hindi naman siya necessity. Kung gumagana pa ang phone mo at nagagawa pa ang kailangan mo, bakit ka bibili ng bago? Hindi naman nagiging mas mabait ang boss mo kapag iPhone seventeen ka, di ba? Di ka rin naman mas magiging productive pag bago camera ng phone mo. Kahit nakasale pa yan, gumagastos ka pa rin ng ilang libo. Ang gadget, mabilis maluma, pero ang perang lumalabas, hindi na yan bumabalik. Mas magandang unahin ang necessities kaysa wants. Kapag hindi mo na pinipilit sumabay sa hype, mas nagiging magaan ang buhay. Lesson dito, yung productivity ay nasa mindset. Yan sa mga bagong phones or kahit anong mga gadgets. Number two, yosi at alak. Ito, medyo sensitive to sa iilan. Hindi rin to sa pambabash, yosi or nainom. Hindi to pagiging judgmental sa kanila. Sinasabi ko lang mismo to dahil uh, naranasan ko ito eh. Noong twenty seventeen, nag-quit ako ng paninigarilyo. So, twenty seventeen hanggang ngayon, twenty twenty-five. So, inisip ko kung magkano na yung natipid ko mula nung twenty seventeen na nag-quit ako. So, eight years yun, di ba? Sample, isang stick, sampung piso. Sample lang ha, sampung piso, i-times natin sa three hundred sixty-five kasi merong three hundred sixty-five days a year. So, lalabas, three thousand six hundred fifty na agad. Tapos, walong taon, i-times natin sa three thousand six hundred fifty. So, ang lalabas ay twenty-nine thousand two hundred pesos. So, nakalipas na walong taon, twenty-nine thousand two hundred pesos na agad yun ko sa isang stick pa lang ng yosi. Paano pa kaya kung ikaw na nakalimang stick ka a day or sampung stick ka, o nakakaisang pakete ka, kaya nakakaisang rim ka pa <laughs> araw. Sa alak naman, gastos niyan. Kung namamalayan, may mga okasyon lang, kayo, birthday, yun, sa tropa, sa party, tapos team building. Sa isang session pa lang, nasa three hundred to one thousand na agad ang mailalabas mo pera dyan. Lesson dito, pinakamalaking butas sa bulsa ay yung mga gastos natin na hindi natin namamalayan. Yung pangatlo naman sa listahan ko ay yung bottled water. Ito, uh, simple lang pero underrated ang impact. Halimbawa, araw-araw ka bumibili ng bottled water. Sample na lang, twenty-five pesos. Tapos araw-araw ka bumili. So sa isang linggo, one hundred seventy-five pesos na agad yun. Isang buwan, around seven hundred fifty pesos na yun. Tapos sa isang taon, more than nine thousand pesos. So nine thousand pesos sa bottled water. Kaya mas makabubuti kung iwasan na natin ito. Mas maganda, syempre, bili na lang tayo ng mga fillable containers tulad ng mga Aquaflask or mga ibang brands. Sorry, ito ano, hindi ito sponsored. Kaya magdala ka na lang ng tumbler. Mas mura, mas convenient, and mas eco-friendly. Ang mga small expenses ay yun yung mga pinakamadaling hindi. Pero sila rin ang pinakamabilis na mag-accumulate. Kapag consistent ka sa pagtitipid ng maliliit, lalaki rin ang impact nito sa long term. So dito, kapag sipag ka sa mga small savings, mas magiging kampante ang At yung number four sa listahan ko, yung mga fashion items. Tingin ko, uh, majority lahat tayo dito aminado. Kapag ka holiday season, may rule na dapat may bago kang damit. Dapat may bago kang outfit para sa party nyo. Pero nung tinignan ko ng malalim, parang halos ng mga damit ko sa closet ay hindi ko naman talaga nasusuot o nagagamit. Nakatambak lang sa cabinet. Minsan, add to cart culture lang ang nangyayari sa atin. Napapabili lang tayo dahil may mga sale. O papabili lang tayo dahil may mga pressure sa paligid. Papabili ka, gusto mo lang ng bago. Pero ako, natutunan ko na hindi kailangan gumastos ng malaki para maging presentable. Hindi mo rin kailangan ng sobrang daming damit. Kaya nag, ako nag-switch ako ng minimalist na lang sinusuot ko. Halos karamihan nga sa sinusuot ko, puro black lang. Basic lang, nahihirapan yung utak ko sa tip. Susuotin ko araw-araw. Tapos yun, hindi na rin ako natitempt bumili ng fashionable. Ang kumpiyansa, hindi naman nakukuha yan sa damit. Nakukuha yan sa pagkomportable. Secure ka sa sarili. Ang lesson dito, hindi nakikita sa brand ng damit ang Nasa karakter. Yung panglima sa listahan ko, T V. Ito, uh, controversial talaga to. Hindi na ako bumili ng, hindi ko na rin in-upgrade yung lumang T V namin. Hindi dahil kuripot ako. Ay, hindi, kuripot pala ako. Hindi ko kayang bumili. Pero dahil na-realize ko, uh, hindi naman siya necessity lifestyle. At meron akong dalawang reason dito. Yung una, ayoko ng negative news. Karamihan ng palabas ngayon tungkol sa krimen, politika, drama, at kung ano-ano pang negativity. Ang pinaka-problema ko talaga doon, syempre kung anong pinapasok sa tenga mo, tsaka sa mata mo, syempre yun din ang laging-laging laman ng isip mo. Kung negative ka araw-araw, mas madali kang ma-overwhelm, mas madali kang ma-stress, at mas madali kang motivation. Yung pangalawa, time trap kasi yung T V. Halimbawa, sabihin mo, manonood ka ng one episode, tapos tuloy-tuloy na pala. Tapos, napupuyat ka na. Tapos after mo matapos yung isang season, may mga recommended T V shows na naman or series, tapos papanoorin mo ulit, paikot-ikot, cycle hanggang sa nauubos na yung oras. Kung ikaw gusto mong i-reclaim yung oras mo, mag-decide ka na rin na huwag kang masyado tutok sa television. Mas maganda i-focus mo yung enerhiya mo sa basa ka, mag-ehersisyo, matuto ng mga bagong skills, journal, or tulad nito, gumawa ng content at self-reflect. At sure ako mapapansin dahil hindi na nauubos ng screen yung oras mo, mas bibilis yung growth mo. Ang lesson dito, syempre yung mga oras na sinayang mo sa panonood ng television, mo na yun maibabalik. Kaya ikaw, piliin mo saan mo ilalagay, ilalagay yung oras mo. Mas maganda sa mas matututo, mas uunlad. So, ayun mga kapol, yun yung limang bagay na hindi ko na ginagastusan. Hindi ito para maging madamot, hindi rin ito para maging K J. Hindi rin syempre ito para ipagkait yung sarili mo sa enjoyment. Pero ngayong Pasko, tandaan nyo, mas masarap ang holiday season, di sumasakit ang bulsa. Tunay na freedom ay hindi galing sa dami ng tunay na freedom ay hindi ka binabahala ng gastos na pwede mo gastusan. Sinasabing mali ang gastos. Hindi ko rin sinasabing bawal mag-enjoy. Gusto ko lang ipakita ay may mga bagay na akala natin kailangan pero kaya naman pala na hindi gastusan. At kapag natuto tayong mag-manage ng mga wants natin, mas gumagaan. Makatulong ang video na to sa inyo, i-like, share nyo ito sa mga mahal nyo sa buhay at sa mga tao na gusto nyo maging praktikal darating na Paskuhan. At kung gusto nyo pa ng itong videos tungkol sa frugality, simple living, and financial literacy, mag-subscribe lang kayo dito sa aking channel. Comment din kayo kung ano pa yung mga bagay na ginagastusan. Baka ikaw naman din ang inspire sa inyo. Maraming salamat mga kapol. Ingat kayo palagi, maging mas praktikal, simple, at payapa ang inyong darating na Pasko.